It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna be shopping, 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 shopping. It's my life.
Hi guys! Nandito kami sa Riyadh Gallery. Masyal lang po, weekend ngayon. Ayan po, ang daming tao kasi ano nga po eh, payday. At saka weekend, ayan, daming tao talaga. Yung food court, punong-puno. Ayan no, sobra. Sobrang tao. Riyadh Gallery po ito, Riyadh Gallery. Ayan. Nandito kami sa third floor. Pero puno pa rin ng tao. Sobrang dami. Yan po, paggala-gala lang. Kasi weekend naman ngayon, walang trabaho 2 days. Friday, Saturday, walang work. Kaya may time para lumabas, tsaka makapag-vlog kahit pa paano. Ito po. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki yung Riyadh Gallery. Ayan. Ano, tapos na kayo?
Si Mami wala pa.
Doon daw sila Bath and Body.
Ah, okay.
Ay, ito mga dalaga namin. Ayan. Ito yung aming birthday girl. 14 years old siya ngayon. Kaya, <laughs> yan po ang apo ko. Ayan. Tapos ito naman, apo ko rin yan. Extended apo. <laughs> Extended apo. <laughs> Extended.
Adoptive.
Adopted, yes. Yan, dito po kami. Happy-happy lang. Jollibee. Jollibee. Birthday po kasi ng apo ko ngayon eh. Kaya dito lang kami. Tatamad akong magluto. Kaya dito na lang kami kumain sa Jollibee and pasyal kami dito sa Riyadh Gallery. Ayan po. Yan, KFC. Nagsawa na sa KFC kasi kapitbahay namin yung KFC. Daming tao, sobra. Ang food court po, punong-puno. Oh. Punong-puno ang food court. Nandito kami sa third floor, pero napakaraming tao pa rin. Ito po ang City Max. Galing na kami dyan sa loob. City Max. Yan.
Paikot-ikot lang. Ikot-ikot. Kasi kanina nag-video kami sa baba, puro short video lang. Medyo wala sa mood mag-vlog ng... Ay ngayon, habang nag-aantay sa apo umiikot, ay di mag-vlog muna, sayang yung oras. Ito po yung kasama ko. Hi! Hello! <laughs> Hindi nga, dinaanan ka lang. <laughs> Nandito po kami sa ano, Shoe Express. Shoe Express, yan. Nasa Shoe Express po kami. Maraming ano ng tindahan ng kuan, mga shoes. Mura lang. Pero hindi kami bumili. Dito lang. 4. Yan, akyat panaog ang mga tao. Hanggang dun sa dulo. Ayan po. Ito lang ang aking vlog dito. Puro short video lang. Kaya tamad akong umikot dun eh. Kaya hanggang lang dito. Nakakahilo sa sobrang dami ng tao. Yun, punong-puno po, oh, nagkakainan. Punong-puno ang food court. Ito, third floor. Ito po, second floor. Yan. Second floor po yan. Happy birthday. <laughs> Naka na? Hindi. Ano ito? Video ito eh, mahaba. Ah, pumunta tayo doon sa grocery? O tara, pwede naman. Punta po muna kami sa grocery.
Umiikot daw sila eh.
Sino?
Sila Yana.
Oh, pero sila Sarah daw nandun sa Bath and Body.
Oo, di magtawagan na lang.
Ah. Okay, let's go. Punta po kami sa grocery.
Malikot eh pag lumalakad. Pero yung aking gimbal, maski tumakbo ka, hindi yun umaano. Ay, nakalimutan ko eh. Ito malikot talaga ito eh.
I-stop mo na uli.
Parang ano lang ito eh, selfie stick kasi ito eh.
I-stop mo na paglakad.
Ay, kaya, oo. Tapusin ko lang ito hanggang 6, konting oras na lang. Sayang din naman kasi. Bakit pag lumalabas kasi, lagi ko nakakalimutan yung gimbal. Kasi yun, maski na maglakad ka, hindi malikot yun. Naka-steady lang yung ano nun. Eh, ito, ano lang ito eh.
Tignan mo yung ko. Tingin ako sa'yo na narinig ko ito.
Narinig niyo po yan, ang ingay? Dahil sobrang dami ng tao talaga. Napakarami talaga.
Nagkakaroon ako ng ano, pag
Jack and Jones. Bababa po kami maya-maya. Doon naman kami sa baba.
Dati nakakadikit ako sa ganyan eh.
Punta kami doon dyan, oh, sa Jack and Jones.
Ngayon, nag-aano na ako.
Branded din po yan eh.
Pag nakatingin ako.
Ayan. Ayan, Jack and Jones.
Maganda yung ano, ano yan, supplies?
Pag hindi talaga gimbal ang ginamit, Diyos ko, parang linilindol. Bakit lagi kong nakakalimutan kasi yung gimbal na yun pagka lumalabas?
Lalabas ko.
Pasensya na po kayo sa aking video dahil nanginginig talaga.
Ayan ang kahit na sa first floor.
Papakita ko lang po sa inyo kung gaano kadami ang tao. Grabe. Dahil nagkataon na sweldo and then weekend pa, kaya punong-puno ang mall. Punong-puno talaga. Sobrang dami ng tao. May sweldo pa naman. Ayan. Pasensya na po kayo dahil ano, malikot. Malikot ang ating video. Next time talaga ilalagay ko na sa bag yung ano.
9. Hanggang 10 lang, okay na. Ano pa lang ito, 9 pa lang eh. Ito na lang tutukan natin. Yun ang advertisement. Yun. Kasi ano eh. Ewan ko ba ito, bakit ganito nanginginig. Hi guys. Panoorin nyo na lang po. Pagtiyagaan nyo na. Nanginginig nga eh. Kasi yung gimbal yun, maski na lumalakad ka, pero kasi sumusunod yun sa tao. Ito wala eh, pang selfie stick lang to eh. Yung pang picture-picture lang to. Nakalimutan ko na naman eh. Ewan ko ba ba't ito ang nadala ko. Bakit kaya parang may lindol? Ay, naku po. Oh, pwede na ito. Let's go! Okay na to. Yeah.